Ayan. Si kumpare ko, oh. Ayan, tatanggalin na. Wow! Merry Christmas! Wow! Dapat pati yung naghahawak, siyempre. Yan! Ah.
So magandang araw mga kabagyo. Ngayon nandito nga tayo para tingnan yung ihanda na kambing. Ito yun, sinusuplitin na ni boss. Yan. Handa po ito sa ating Christmas party ngayong 2024. So tara, samahan nyo kami mamaya para sa ating maganda at kasayahan ng Christmas party ng MUBC, ang Marilao United Bowlers Club dito sa Alejandra, Loma de Gato.
Supliti, supliti talaga.
Tara, samahan nyo ako. Ayan nga, sinusupliti na nga ni Kuya yung kambing dahil nga ito'y panghanda natin sa mamaya sa Christmas party. At ito palang kambing na to ay sponsored by sa aming pangulo na si Boss Pat.
Kapal ng balahibo.
Maraming salamat kay Boss Pat sa walang sawang pagsuporta sa aming club. Bumili pa siya ng kambing para panghanda namin. Ayan. So, ang laki nito. May titimbang ata ito ng mga 40 kilos. Ayan, mga ganyan. 40 kilos ata ang timbang nitong kambing na to. Medyo malaki. Mga apat na putahe ito ang palabasin dito. At ito naman yung chicken feet na hinanda ko para sa aming Christmas party.
Ayan guys. Chicken feet.
Eh, ito naman din ang aking makakayang dadalhin.
Ayan, nandito na guys.
Ay, madumi dyan!
Wala pang tao guys, nandoon nagluluto.
Ayan, tingnan mo yung short, madumi na.
Ken. Mainit. Mainit pala.
So ngayon nga, nilagay ko muna dito dahil nga mainit.
Kunin mo yung susi.
Akala ko malamig na mainit. So dadalhin muna natin dito sa loob. Nandito na yung ibang mga luto. Tingnan nyo. Itatabi ko muna dito sa mga nauna ng luto. Dahil nga yung sinabuspat nandun sa kabila, oh. Luluto ng sinaing. So tara, punta natin. So, nandito nga sila. At pagkalipas nga ng ilang minuto, ayan, luto na. Nagsikain na. Ito na yung mga ulam mo.
Yan, sarap oh.
Papakita ko sa inyo. Adobong kambing.
Kambing.
Ayan. Ito, kilawin.
Papaitan.
Ayan.
Ay, hindi.
Sarap. Sarap ng kilawin na yan.
Kilawin.
At ito naman yung
Papaitan.
Ano ba yan? Papaitan, Shanghai.
Lumpia. Ito, di ko alam yan. Ayun, so ito, lagayan ng lechon.
So ito nga guys, naghanda kami ng lagayan ng lechon.
Guys.
So pasensya na guys, eh, nabudol kami.
Yan. So, ayan ang boss namin. Shout out kay Boss Pat.
Hindi dumating yung nag-sponsor ng lechon, kaya ayan, tiyaga na lang kami ng walang lechon guys.
Salamat. Ang aming Pangulo. At sa mga member.
Hinintay pa namin yan, ang daming dahon para hinanda namin yan.
Yan. So, mamaya na lang ipapakita ko sa inyo yung mga pagkain.
Pasensya na guys. Ayan, nandito na nga, nagsikain na lahat.
Ayan guys, oh, maraming pagkain guys. Boss Alex, shout out.
Merry Christmas!
Happy New Year. Yung dalawang bigatin. <laughs> Scatter.
Scatter yun, 5,000.
<laughs>
Dalawang spin, 20 mil.
Abot yan. Kunyari lang, reflection na lang.
Reflection na lang.
Di abot tayo niyan. Nakasombrero si Kobe.
Ayan. Picture muna guys. Ayan. Ayan, si kumpare ko oh.
So ngayon nga guys, may dala yung kumpare ko ng cake. Ayan. So, natuwa naman yung mga members. Ay, ayan pala ay regalo ng Cowboys. Maraming salamat sa Cowboys.
Ah, birthday.
Christmas party, di ba? Tanggalin mo yun, ano?
Ayan, tatanggalin na.
Nilagay natin doon.
Saan? Saan ba yung ano?
Input mo sa akin hanggang ngayon, di pa nakikita pa. Hindi naman.
Wow! Merry Christmas! Yun.
Yan, MUBC.
Natin. Tapos natin.
Sige. Sige. Hata. Op, sige. Dali.
Wow! Very good ah. Dapat pati yung naghahawak siyempre. Yan. Ah. Doon. Kabila. Ayan na guys. Konsialan. Shoutout kay Konsialan. Ayan si Konsialan. Kararating lang.
Ayan sila, Cowboys boys.
Ayan.
So dito nga guys, habang naghihintay tayo dito ng ano, mga ibang members, nagkwento-kwentuhan muna na dito yung mga kasama natin habang kumakain yung iba naman, ayan, tapos na, nagpahimagas na.
Ito yung grupo. Kaya ingay nila.
Si Boss Lawrence, si Christian Zamora, at kay
Si Kobe.
Bay, maraming salamat. Chubby, shout out sa inyo. At yun nga, naghihintay kami ng dumarating at maya-maya lang pagrarapol na. So malay natin makabuno tayo na kahit papano. Eh pag ganyan talaga, swerte. Swerte yan na lang naman yan, bunutan lang naman din yan eh. So maya-maya magbubunutan na ng ano, regalo. Kahit papano, maraming salamat din sa mga nag-sponsor. Kahit papano mayroon tayong kaunting pagsasalo-saluhan na regalo. Ayan na. Magsisimula na ng raffle. Let's go! Pakinggan natin si Yu. Buhay ni Unab.
Hindi tayo sa lahat. Hindi tayo sa lahat. Sa Marcos! Yan, nanalo ka. May isa ba? Wala na. Ah, wala na. So, abang, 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 abang. Meron pa tayo dito ha. Meron pa tayo natira ha. Ano pa tayo? Anim. Anim pa to. May anim pa tayo. May anim pa. Si Kobe, malungkot si Kobe. Bumalik pa kasi. Umuwi na kanina. Bumalik pa eh. Malungkot si Kobe. Ha? Kaya ano yan? Ano kaya yan? Ano kaya to? Tingin mo, tingin mo. Refrigerator to. Refrigerator. Ayos. Ano ba ito? High-tech, high-tech na rin. Ito kaya, ito. Ano kaya to? Ham? Sino gusto ng ham? Ha? Sino gusto ng ham? Sige, bumili kayo, bumili kayo, bumili. Gusto niyo pala eh. Okay, mamaya, mamaya ulit, mamaya ulit, mamaya ulit. Panapon. Okay, kanta ka na, kanta ka na, kanta.
So yun nga guys, tapos na ang aming raffle. So maraming salamat, di tayo sinerte. So congratulations sa mga nakakuha. So ngayon nagkwento-kwentuhan na lang guys. So hanggang sa muli po. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang Cyclone TV. So maraming salamat. And Merry Christmas and a Happy New Year to all of you. Sa lahat ng MUBC members, maraming salamat. Merry Christmas and a Happy New Year!